Newsline.
Lightmates, hindi na muna kailangang magbayad ng mga magsasaka na benepisyaryo ng agraryo hanggang sa susunod na 2 taon matapos ipag-utos ni PBBM. Alamin natin ang detalye sa report ni Christopher Tirambulo. Christopher.
Ipinalawig ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang moratorium o pansamantalang pagpigil sa pagbayad ng mga magsasaka na benepisyaryo ng Comprehensive Agrarian Reform Program. Paliwanag ng punong ehekutibo na siya ring kalihim ng Kagawaran ng Agrikultura na ito ay nagpapatuloy dahil sa nagpapatuloy na epekto ng pandemya at mga problema sa agrikultura at nagpapatuloy na krisis sa Ukraine at climate change. Epektibo ang bagong Executive Order No. 40 kapalit ng EO No. 4 hanggang Setyembre 13, 2025. Dahil dito, aabot sa halos 130,000 benepisyaryo na may mahigit 158,000 hektaryang lupain ang makikinabang sa naturang kautusan. Dagdag pa ng Pangulo na patuloy ang kanilang pamimigay ng suporta upang makabangon at matiyak ang supply ng pagkain sa bansa, habang kasama rin si PBBM sa presentasyon ng Implementing Rules and Regulation o IRR ng Republic Act 11953 o New Agrarian Emancipation Act. Christopher Tirambulo, Newsline.
Maraming salamat sa update na yan, Christopher Tirambulo.
Newsline.